For today's video guys, uh, para to doon sa mga gustong mag-assemble ng uh, mini sound system guys. At ituturo ko sa inyo kung paano mag-set up sa madaling paraan. It's not talk it about anymore.
Wow naman!
English yun ah.
Wow!
Ito guys, umpisa na natin itong video na to.
Wow!
Meron pala akong tip sa inyo guys.
Bola lang yan.
Set up kayo. Lagi guys tatandaan, input, output, input, output. Pag nag-umpisa kayo ng input, ang kasunod nun guys, output. Input, output. Ngayon, pag nag-umpisa naman kayo ng output, ang kasunod naman nun ay input. Ganun yun guys. Sa mixer kayo nag-umpisa, output yun siyempre. Ang kasunod nun, input ng equalizer, tapos output ng equalizer, input naman ng amplifier nyo guys. Ganun lang, ganun lang lagi nyo tatandaan. Input, output, input, output. Tapos, kung nag-umpisa kayo ng output, output, input, output, input. Ganun lang guys, para hindi kayo malito uh, mag-set up. Eto, umpisa na natin yung video natin sa araw na to guys. Mer- dapat meron kayong uh, X L R, uh, X L R to R C A, tapos X L R to uh, P L. Eto guys, so P L jack. Uh, nakita nyo to guys, may tatlong guhit. Ay, may tatlong ano, may dalawang guhit dyan, no, na itim. Ano to guys, yung ginamit ko, uh, uh, balance line na P L jack. Eto guys. Set up na natin yung mixer, equalizer, at saka yung amplifier. Kahapon kasi guys, ang setup natin, uh, mixer at saka yung amplifier lang guys. Ngayon, lalagyan natin ng equalizer. Mag-uumpisa tayo sa output guys. Output ng mixer, ayan guys oh. Yung pula na yan, uh, right channel yan guys. Ngayon, lalagay, lalagay natin dito sa equalizer. Ayan guys ha. Yung channel one, ah, dito tayo maglalagay ng ah, right. Ito guys, oh, ayan oh, input oh, ayan oh, input ng equalizer. Ayan guys, input ng equalizer. Channel one, yun yung gagamitin natin sa right. Tapos yung left naman, ito guys oh, left dito sa mixer. At dito natin ilalagay sa channel two naman ng equalizer natin guys. Ayan.
Oh, mahirap pumasok. Ayan. Ayan, pag nag-click yan guys, okay na yan. Ito naman tayo guys, sa output ng channel one, sa right channel, sa la, right naman to ng right naman ng amplifier guys. Ito, amplifier. Dito tayo ngayon sa right. Uh, sa auxiliary, sa auxiliary tayo magkakabit guys. Ayan oh. Right. Yung channel one, kasi may dalawang channel yung equalizer natin. Yung channel one, yun ang gagawin nating right. Output ng equalizer, channel two, pupunta ng pupunta siya ng left ng amplifier. Yan lang kasimple yung setup na yan guys. Ganyan lang yan kadali. Ulitin natin guys ha. Mixer, right channel, papunta sa channel one ng equalizer. Ngayon, mag-out ka dito. Output ng equalizer papunta sa uh, right ng amplifier guys. Tapos, yung left naman ng uh, left ng mixer papunta sa channel two, input channel two ng, ng equalizer, tapos output channel two ng equalizer papunta sa left channel ng amplifier. Uh, ganyan lang ka-simple mag-setup ng mixer, equalizer to amplifier. Kahapon kasi dalawa lang yung setup natin. Lalagyan natin ng equalizer para makita natin kung mas maganda ba ang tunog niya sa, sa setup natin kahapon guys. Pakita ko lang sa inyo yung ginamit natin na amplifier guys. Ito, Sakura seven three seven. Tapos yung equalizer natin guys, D B X uh, two three two three one graphic equalizer guys. Tapos yung mixer natin, Yamaha F four U S B. Ayan guys, sound check na natin yan. Yung gamit natin guys, yung dalawa lang ulit, yan oh. Yun, yung nakapatong na yan, hindi kasama yung maliit na yun. Itong dalawa lang.